<laughs>
Ito na, ito na.
Hindi ko talaga alam na nagawi tayo talaga dito. Isipin mo, hinahanap ko kahapon yung C5 eh.
Uy, pero ang galing no, from Alabang to Mindanao Avenue.
Oo, ano?
Wow.
Isang tawid talaga, no?
Nagulat ako. Sabi ko, ba't nasa Mabalacat na tayo?
Isang tawid lang. Ano, kaldereta.
Sarap nga eh.
Malambot.
Papaitan ngayon.
Ayun ang campus, no? Sa kaliwa. Kita mo, te, meron.
Nandyan? Dito na.
Gusto mo ba bili tayo?
Di, pagbalik natin.
Pagbalik na lang.
Oo, di ba?
Approve agad kay ano yun. Kay, ano tawag doon? Kay Mark Jan. Approve.
Sarap, sarap.
Sabi, ang lupit naman, no?
Binmaley. Andito na naman tayo. Maghanap tayo ng kinalot na hito.
Kinalot. Kinalot. Yung iniisip niya eh.
Tapos aalis na lang daw nga. Labas na lang tayo.
Ang bait ng batang yun. Mamaya yan.
Set, there's no ano.
Sabi na yan sa vlog. Yun oh.
Wow, ang linis.
You know, mitan lay dayat,
Uy, blue na blue. Grabe oh.
Vitamin C.
antutan kayo.
Ayan po oh.
Vitamin C.
May bundok pa rin oh. Grabe, sarap maglakad.
Hanap ka ng magandang mapepesta natin. May dala naman akong tent eh. Ay, tent tarp.
Magtiten ka pa sa ilalim na lang tayo ng puno.
Maganda naman ang araw eh.
Ganda ng araw oh.
Maaga pa.
Blue ayun oh.
Vitamin C.
Ayan, linis. Wala kasi nalili. Weekdays eh.
Ayun oh, naligo na rin. Naligo na.
Nahanap ko yun, ay wala nagkakalot eh, no?
Naligo na.
Malinis ngayon. Wala pa masyado.
Ay, nakalimutan ko pa yun.
Siguro, ang daming tao dito ng November 1, 2, 3 na.
Ano?
Yung short ko na pamalit.
Ha?
Ano pa mali?
Pamalit.
Yung kulay brown? Na sinuot mo?
Nandun sa bag ko. Wala na rito eh.
Huwag mo na ipasok kaya ito.
Kala mo ah. Yan yung tinatawag nating kanya-kanya.
Park mo na lang.
<laughs>
Oo.
Taas pa.
Yan eh, no?
Natin.
Pasok nga natin ah. Hindi natin maano yung sasakyan.
Banda doon.
Dito natin kakabit yung tarp eh.
Okay.
Ito ba yun?
O, ito yung malinis na malinis na to ah.
Ito.
O, ayan naman yung sinasabi mo, malinis na malinis. Ayan, yan na, pasok mo dyan.
Kaso walang daan.
Ito na yung malinis na malinis eh.
Dito daanan. Tanawin mo muna. O kaya doon.
Dali.
Doon, doon, doon sa kabila. Yung may pathway.
Ah, ito.
Ay, malinis ah.
Yan, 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 yan. Yung malaki.
Yan ang pala yung sinasabi ni Annie. Dapat mo siya, Bin.
Silipin mo muna kung malambot. Pero may daan.
<coughs>
Sino kahit dito siya.
Dito, tanaw natin hanggang doon, no?
Dalhin mo na yung mga tarp natin, te. Yan, diretso lang.
Uy, ang ganda ng mountain ah.
Kasi mahirap to eh. Basa eh. Baka magano tayo eh.
Grabe oh.
Sandali lang, Chok.
Nadala eh. No? Nadala talaga eh.
Nadala eh. Hindi, may technique na eh. Ano,
<laughs>
may technique na yan. Pasigsag.
Itatayo na lang natin yung ano, magandang ano natin.
Ah.
Pasigsag.
Okay.
Bale,
Ano?
Ano? Oy. Ay.
Yan.
yun.
Ulawin mo ilaw.
Pansin ko na lang yung medyas ko. Ano lang. Ito, Chuti na mo, parang mas panlalaki to. Gusto mo to? To?
Hooray, hooray! Andito na tayo.
Ah, ate, sige.
Andito na po tayo sa Lingayen Lingayen. Humanap lang tayo ng pwesto na masosolo.
Dito na gagano natin tayo.
Di, kahit nga dito na eh. Yan oh, diyan pag angat mo, pag ganun.
Dito banda?
Pwede, pwede.
Di ba?
Pwede, pwede.
Oh, ha? There, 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 there.
Mano naman.
So mag ano muna kami, ha? Magsi-set up lang.
Shell, oh.
Wow!
Oh, ano, parang may ganyan.
Ganda.
Ay, kaya pala eh. Kaya pala eh.
Hindi ko kay Ben kasi kanina.
Bilis!
Hello!
Pagod ang ina.
Ang layo ah!
Taas tayo kamay. 1, 2, 3. Yeah!
Kasama pa eh. Yeah. Di ba, ano ba yun? Ano ba yun?
Ate,
Eight, asan ka?
Yung hindi gumagalaw.
hindi, ano muna, puro kaliwa. 1, 2, 3, go.
1, 2, 3, 1. Ganyan yun lang. Walang ginagawa.
Kanan naman.
Namali nga ako eh.
Yun nga yung hindi sabi niya. Sabi nga, ano ginagawa nila? Ganun lang yun. Sabi ko kasi bumagsak.
<laughs> Nakatayo na ano.
Oh, yung walang ginagalaw, gumagalaw ganun.
Oo nga eh.
Ulit, ulit. Dito.
Kanan, kaliwa.
Left, left.
Kanan naman, ah, kanan ah.
Kanan, kaliwa.
Kaliwa mo na.
O sige, kanan muna, kanan muna ah.
Kanan.
Ilan? Dalawa, isa?
Tag-isa lang. 1, 2, 3, go. Ito.
Balik.
Ay, patay! <laughs> Ano yan ah?
<laughs>
Tapos.
Over.
Oh.
1, 2, 3! Saba!
Tayo mo nga.
Sakto yung gumanon yung...
<laughs> Wala, biglang lalim!
Umaga! Ang ganda!
Ang maganda dito sa Binmaley Beach,
Yeah! Sarili mo ang dagat!
sarili mo ang dagat.
<laughs>
<laughs> Hindi, saka ano, saka mababaw siya. Hindi siya basta-basta biglang lalim.
Mababaw lang, oh. <laughs>
Hindi katulad doon sa ibang
Wow!
beach na pagtalon mo malalim agad.
Sarap.
So yan ang ating beach dito.
Lumalo.
Pero parang pag ganun-ganun na rin siya, no?
Oo.
Pero at least hindi siya sa malalim agad.
Uy! Nakapag-swimming ulit. Walang ganito sa ano ah. Shuttle ah. At tuwa.
Dito, kita mo, layo na natin, no?
Oo.
Pero hanggang ano pa rin, hanggang bewang pa lang din.
Ayun na!
Di ba?
Taso.
Woohoo!
Taso, taso!
Ayan, oh, layo na natin, oh. Oh, di ba? Pero mababaw pa rin. Although ang ano dito, ang buhangin, eh black sand. Napakala mo white yan. Yan, oh. Kasi yung mga nadurog na ano, na shells. Nakakala mo buhangin. Sarap sa paa. Ang daming tulya dito. <laughs> So siguro maliligo na ako. Tigilan ko muna ang vlog na to para makapag-enjoy na. At tara, tara!
Ligo na!
Woo! Ay, ako na ilubog kasi baka mag-corrode pa yung selfie stick natin. Wala tayong pamalit. So ayun, oh, merong ayaw maligo.
Tayo, ligo na, may. Lahat tayo maligo. Sayang binayan ng Batangas.
Ayaw mo?
Oh! Dami tulya, oh!
Oo nga eh. Na tayo ng babanlawan, no? <laughs> Mga magagabi na kasi. Tama tayong mababanlawan. Oh, tara. Mayroon dito banlawan eh. Ito yung pinsan natin. Oo. Ah, makikibanlaw. Yun oh. Yun ang poso. Diyan tayo makikibanlaw. So ito may ano, may kubo rin ano. Kubo to. May video ko dito. Tapos di tayo bihis. Yan, okay? Alright, alright. <laughs> Yan dapat, yan. Dapat nakayuko.
Yan. Ooh. Yeah, boy.
Thank you, thank you.
Sa gabi, bongga bongga. Pagsapit ng dilim, pagsapit ng gabi, ay matumbakal. Sa arena, disco sa arena. Umaga, Sadora, sa gabi siya, bongga bongga. Pagsapit ng dilim, nasa loob ay matumbakal. Sa disco sa arena, sa disco sa arena. Parang ano.